Kung anong intention niya kasi dati meron na rin nag-inquire sa akin. Foreigner din. Ayaw nila ng product natin. Gusto lang makipag-video call sa akin.
Puro ko sa sulay, anak.
Hindi nila alam, 50 years old na ako.
Kaya nagutom na ako.
Sa October.
Nandun lang yung ano.
Ba? October na.
Nag-Jollibee kami. Birthday? Sa labas.
Naka-birthday. <laughs> Naka-birthday, naka-birthday lang.
Di ba papalatikin pa yan? Alam ko pinapalatikin pa yan.
8? 11, balik na si sir. Pumunta kami doon sa, ano, sa Bria, doon sa bahay. Ayos na yung bahay ni Madam.
Naka-birthday lang. Ha?
Ayun.
Madam, yung manager ng ano, EMQ.
Sumubo ka ng madami.
Ang laki.
Minsan tayo makakain ito.
Bastos ka talaga.
Ay, di ba may kasama ako ano?
Ano?
Bakit?
Ang malay mo, huling kain na natin to. Sabi ko sa pizza, huling sayaw ko na to.
Ha? Ay, magsasandok ako ng spaghetti kahit ano.
Ayan, nagkatotoo tuloy.
Pinost ko ah.
Yan nga.
Baliw siya eh.
Habang daw nagluluto, kumain.
Oo nga.
Pagkaluto ng isa,
Pagkakaluto ka, ano?
Ay,
Para bago matapos ang luto lahat, ubos
Para pag ubos na.
Tapos yung nagluluto, gutom na yung mga nakaupo, gutom na busog na.
Ubos na yung unang niluto.
<laughs>
Luis, lagyan mo ako dyan. Si Pansit ang gusto. Si Teresa ang mahilig sa pansit.
Ano gusto mo tayo?
Yan, pansit.
Ang harap ng yung pansit.
Teresa.
Naalala ko to dito, may bahay dito.
Naalala mo si Teresa.
Kumuha kami ng binili kasi.
Eh, hindi, ano, busy eh. Di ba? Dumaan tayo.
Binili na namin yung sa kabila oh.
Maganda kasi yung
Wala na, no trespass.
Kung hindi naantok yung kanyang anak, sasama yun.
Wala na, hindi na nakano.
maganda kasi yung kinuha nila, ano no,
Nasaan ba? Hindi na.
Hindi na sila nauwi sa bahay?
yung dulo, kaya malaki ang space.
Umuwi siya, may kumakain.
Meron pa dito, meron pa sa likod.
Parang maaga siyang bumalik kanina, no?
Pero malambot ang lupa dito. Ang bilis, pagtambak.
Maaga kasi meron na siyang mga sabon-sabon,
Hmm.
Wala pang isang buwan.
mga shampoo-shampoo, mga
Ah, oo.
Kaya nga.
alak-alak.
Tinambak ka ngayon, wala pang isang buwan, may nakatayo ng bahay.
Hindi naman kalayo na.
Pero nagreklamo siya, madam.
Kaya pag ang ulan nito dire-diretso,
Yung binili kong 20K, ito lang. Tapos magkano lang tubo ko.
lubog to.
Kailan?
Kaya alam mo, ang Southville, kaya ano na, hindi na makadaloy masyado ang
Dahil dito,
Yung sa, ano,
tubig.
Saan siya namili?
Oo, kasi naanuhan na ng mga subdivision eh.
Doon lang kay Ila, sige. Sabi ko dapat doon ka sa Sabusa.
ito po, kain po tayo. Ganito po talaga pag birthday ah.
may, baka hindi si asawa baka,
Iyan mo yung mukha mo dito. Pag walang pasok ah.
Oo, saan doon?
Circle, napakakuha ko
Wala ang trabaho kaya
Wala
ano
Sa
na kaming trabaho, kaya
pangalan?
makikain na lang po sa mga kapitbahay.
makikain na lang.
Damihan mo kasi may biko pa.
Bilisan mo dyan kasi kukuha pa tayo.
May biko pa.
Sa Sabusa, ano din?
Mura din ba doon?
Ito po, ano,
Hindi pa ako nakapunta doon.
Hindi gaano kompleto doon.
ito po kasi ang mga balahura. Mga patay gutom.
Sa circle kompleto.
Natanggal sa trabaho kaya tingnan mo, <laughs>
Kunti lang.
Yung mga TC sila doon.
grabe ang kain niya.
Lakas.
Hindi masarap yung pansit.
Dumihan mo.
Nalungkot talaga si Ate Milet. Sabi niya, uy, bumalik ka naman sa pag may gawa na tayo. Mag-ano ka na, wala na nga si Ever, wala ka pa.
Kaya, huwag ka nang umasa. Kawawa nga yung may-ari, yung ginawang motel yung taas.
Happy ano.
Nanganak na naman pusa ko.
Sino bang friend mo doon?
Alin doon? Nanganak na.
Nanganak na po.
Ayaw naligo?
Yung yung nanay.
Yun yung may birthday.
Ayaw naligo? Ayaw naligo?
Lalaki yung anak.
Hindi magaganda po ang anak mo.
Meron naman siya anak na puti. Ang tataba.
Ilan pala ang anak natin din kaibigan kami?
Ano ba, may lahi?
Siamese daw pala ang lahi ng
Sa mga anak niya, wala dito.
Dalawa.
nanay na yun.
Tatlo.
Oo.
Tapos manganak na ulit.
Binigay lang kasi sa akin yun eh.
Manganak na ulit.
Yung pinakalas na mga anak-anak niya, nagkakaroon
Ano yun, binibenta niyo po ang anak?
Yung bunso niyan, inaanak yan ng BFF ko rin.
Hindi po, pinamimigay ko lang.
Maganda kung lalaki.
Ano pa dyan? Isok-isok.
Ha?
Ano?
Ano pong anak babae?
Ha?
Subang.
Hindi ko pa po makita eh. Kapapanganak lang kahapon.
Saan yan?
Ayaw pa magpahawak.
Gusto mo pa?
Pasensya na guys.
Pag nakain na yung pwede
Mga putay gutom po kami.
Hindi, ang pagkain ni ano, hindi basta-basta.
cat food.
Minsan na po kami makakain ito.
Maganda kung may lahi naman eh.
Wala kaming pang Jollibee kasi hindi kami pabida.
Jollibee lang ang pagkain nun.
Narinig ka na naman pabida.
Pag sinend mo yan mamaya sa GC, sabi niya, sana naman kaya itong dalawang balahura na.
Sabi na, tapos na kumain.
Ang bahay mo, te.
Baka may next pa.
Mm.
Kaya pala, alam pala ni Myla, kaya sinabi mo pala, alam pala niya, kaya pala hindi siya pumunta kay Ate Tess.
Si Gracia ang magaling magluto nito eh.
Bakit?
Pag-dito naman sa ano dyan.
Pumunta sa kay Ate Tess saan?
Yung gusto ko dito, kulay violet at saka dilaw. Ang bango.
Ako magbabantay kay Ramona.
Gusto mo pa spaghetti?
Kahit hindi ka na mag-anong bahay.
Ha?
Baka may
Yan lang, tayo lang. Practice na to. Practice ito.
Biko yan.
Mamaya.
Ay!
Hindi pa yung lalagay. Pag alam ko,
Ano nga yan?
Alas 8 pa yung matatapos.
Ano ang tawag nyo dyan?
Biko.
Hindi.
latik.
Ano ang tawag nila doon? Mga Tagalog?
Chokmane.
Hindi ako marunong magluto nito.
Sinukmane.
Yung, ang alam ko lang,
Lagyan nilang kalamansi.
Bukas pa yung matapos.
Lalagyan ko ng kalamansi kahit isang piraso, dalawang piraso.
Then, ilagay kay siya. Yeah. Ako kung sa amin, magluto ko, diretso na luto ang
Be, gusto mo kape?
Kape?
Pakita.
Oo, tsaka smooth
gata.
Gusto mo pa?
Mo ito kuha niya.
Hindi dalawang
Spaghetti.
Luto niya.
Ayoko na.
Pero maglalagay ng suka sa pansit.
Dito sa amin, ang biko naman, basta luto yung ano, yung gata
Salamat guys. Busog na po kami.
Yung suka
alam ko
niya, hindi niya nadadapain.
may ano, sili-sili.
pinaglalatik yung latik.
Sa ibang bahay na naman.
May suka nga pala dito.
So ito na naman.
Bilo-bilo.
Ano, nakigaya na rin sa'yo?
Hmm.
Alternative sa kalamansi.
Masarap?
<laughs>
Masarap, manghang.
Pagkatapos ng spaghetti,
Sarap.
Hindi niya masyado.
bilo-bilo na naman. Lumapit ka dito, oh.
Gusto mo pa?
Yung mukha mo, igano mo, oh.
Makapit na ako.
Ganito talaga mga patay gutom. Kain. Para mabuhay ka.
Nakakagana pag may asim at
Dapat nagbablog din tayo, sir.
Kasi wala tayong pera.
Ano
Para ano,
Susunod kay...
Oo nga, dapat ano, kada Orient, binablog.
Sino naman kayo may birthday? <laughs> Nabubuhay lang po kami sa birthday.
Andito sila kami, kami.
Kaya, bukas, may pupunta kaming birthday.
marami kami subscribe.
Habang walang pasok, iikutin
Sir, halo.
Abang-abang lang mga guys,
namin ang Cabuyao.
Wala talagang pasok.
bukas ibang place na naman to.
Ano po, ito po pansit po.
So, ang sunod nito, punta kami ng Gulod, mamimiyesta.
Bukas iba-ibang place naman to.
Soba.
Saan ba yung gulod?
Yan si Ma'am Eliza.
Lagyan po namin ng sukal para
Sipag no? Si Ma'am Eliza Ballesteros.
opo.
Pag ikay gulod.
Yan ang masipag talagang mag-vlog. Kaya isama niyo na yan, sir.
Nasama ko na.
Maliit na sili.
Bawal magbalik.
Tapos bisain mo, sir.
Loh, spaghetti ka pa?
<laughs>
Bisain mo. Amoy ano yung kamay ko, yung
Wala pang maubos.
Sarap.
usok ng ano kahoy.
Nakatagyo si Randall Tiyo.
Sarap talaga pag libre.
Sabi ko, pero kinakain mo yung pansit na.
Tapos ligo nung may birthday, uwi na tayo.
Opo, kasi sabi tinatry mo.
Busog na tayo eh.
Malamang.
Yung pala, niloloko lang ako. Tinatry ko ang hang
Ang sarap ng spaghetti.
Sarap ang bilo-bilo. Binignit dito sa amin.
Sa amin ano, lugaw.
Lo, baliw. Iba namang lugaw.
Eh, lugaw nga yan sa amin eh.
Ay, yung lugaw po, ano po sa inyo?
Lugaw nga may gata. Arroz caldo.
Lo! Ay!
Ah, social.
Ano ba yung Ilonggo na yan?
May iba pa ba yung ano?
Oo, di ba te? Yung lugaw dito, arroz caldo sa atin, no? Oo.
Ay, bukod pa yung lugaw.
Ah.
Ang arroz caldo naman dito yung
Ang lugaw sa amin,
Arroz caldo sa amin.
timpla, no?
ganito.
Ang arroz caldo.
Lugaw.
Arroz caldo!
Oo, yung may timpla siya.
Pag sinabing sa amin sa probinsya,
Ganito ang lugaw sa amin. Pag may birthday noon, di ba ganito lang no, bongga na.
Yung lugaw.
Pag may lugaw ka, may pera na kayo noon. Ngayon, pag lugaw, wala ka pera.
pobre. <laughs> Wala akong pera, lugaw na lang.
<laughs>
Pag lugaw ngayon, Leni.
Pero sa probinsya, pag may lugaw ka,
Binignit. Sabi saya.
Biruin mo, nakatikim ako ng spaghetti sa birthday ko nung nag-16 lang, nag-16 pa ako.
dahil sa kahimpisaw. Saka yung ano, yung una natin.
Ako wala.
Ang sarap.
<laughs> Nakatingin
Sabi
Ay, oo.
mo birthday.
ko, ang laki ah. Parang hindi ko mauubos to.
Ah, wala talaga. Ay, kung may magluto.
Yung pala, sinandukan pa kami ng isa, ubos pa rin.
Ayan na, tapos na po kami.
Ayun na po dito.
Ay na po.
Tapos na.
Baka na.
Kasi may susunod na na batch.
Second batch.
Kain ka ng maraming pansit canton.
Hoy, yung bilo-bilo mo, kainin mo to.
Ang dali lang.
Para may power. Para may power.
Parating na yung pangalawang ano, kakain.
Sumilip lang ako sa loob, baka meron pang.
Wala na, oy. Wala nang cake. <laughs> Ay, ito na, oh.
Oh, kayo.
Hindi pa daw ano.
Hindi pa.
Ito, expert.
Kung na ano.
Hindi pa nga eh.
Yellow, wala man yellow.
Kain na kayo, oy.
Kain na kayo, ah.
Dito kayo, oh.
Kain na po.
Kain na kami. Ah, tutu dress? Yung, ay, yung skirt?
Mainit. Mapasok tayo.
Lagyan mo rin ako, be.
Wala nang yellow, eh.
Tuloy kayo mga ma'am.
Ito na tayo.
Kain na kayo. Hoy.
Na.
Mga madam.
Ma'am, kasi yung ano, ating birthday girl eh, busy.
Uwi na.
Nagpa-beauty pa.
Ay, dapat. Order si Jackie. Jesus. Tupo kayo kayo naman.
Una. Saan tayo? Di pa ako tapos.
Ito magmadali. Nabili na natin ang upuan.
Ka. Napatay gusto nakain pa.
Jude.
Habang kumakain na kayo.
Kain na kayo, be!
Ayan.
Kain na kayo.
Parang ako may birthday.
Okay lang yan.
Johnson! Happy birthday! Johnson!
Si Bronson tuloy ang may birthday.
Bebe, nabata, bebe.
Ang bagal mo kumain, uy.
Hindi naman sa kanya to eh.
May Ella eh.
Kain na.
Init ra ba na?
Thank you.
Dali na mo, Mars.
Sige.
Kaon na, Mars!
Kaya na ulan.
Kumbati na.
Banat!